Panoorin po natin kung ano nangyari. Ito, kung bugsarado na si Abrahim, he just taking a lot of punishment. Precision shots. Thrown by pa cosa. <laughs> Look at it. Kinilabutan talaga si Bobby Pacquiao na masaksihan ang bangis ng kanyang pamangkin na anak ni Manny Pacquiao. Sobrang lakas ng anak ni Pacquiao. Tatlong sunod-sunod na panalo lahat sa pamamagitan ng KO, 100% knockout power ratio ang susunod na muka ng Philippine Boxing at siguradong tatalunin si Nauya Inoue sa kasikatan sa ibabaw ng ring. 20 anyos lang ang ating bida pero sobrang tindi na ng kanyang kartada sa kadahila lang gusto niya talagang maging proud sa kanya ang kanyang ama na noong una ay hindi siya kinilala. Hey, kung magpakita ka na. miss na kasigit. Saka na to. I mean, saka kumuha na inspirasyon. Para... Sa pamilya ko po. Saka sa daddy ko po na... Nice. Pagpaka na kagad! Pagandaw, attacking ha! Eman Bakosa! <tapos> 30 seconds, first round knockout ang ginawa ng bagitong boksingerong ito. At dahil dito, nakilala na siya ngayon at ipinagmamalaki ng kanyang ama sa buong mundo. May isang bata na sabik sa pagmamahal ng kanyang ama ang gumulat sa mundo ng boxing. Si Emmanuel Bacosa Pacquiao Jr ay ang anak sa labas ni Manny Pacquiao. Mula sa kanyang unang laban na nauwi sa tabla ay sinanay na siya ng kanyang ama. Itinuro ni Manny ang mga galaw at diskarte kaya naman sa pangalawan niyang laban ay naging halimaw na ito katulad ng kanyang ama. 30 seconds first round knockout ang inabot ng kalaban niya. In September. Asin, it ito na po. At sa pangalawa niyang laban kontra kay Jerson Baclohan ng Mangawi City, binugbog niya ito at brutal KO talaga ang inabot niya sa anak ng pambansang kamao. Hmm. Nang labanan naman niya si J. Clyde Langahin ng Dabao City. Knockout din ang sinapit nito dahil na overpower siya ng ating pambato. Kinilabutan talaga si Nauya Inoue dahil sa mga galawan ng ating boksingero. Katulad ni Pacquiao na iniwan ng ama at hindi kinilala nang ito ay lugmok at bata pa. Ang kanyang anak na si Eman Bacosa ay naranasan din ang naranasan ng ama. Labindalawang taon na nakakaraan, may isang babae na napabalita noon na naanakan ni Manny Pacquiao. binigyan siya umano ng kampiyon ng kalahating milyon. Gusto ng babaeng ito na kilalani ni Pacquiao ang kanilang anak sa labas. Si Joanna Bacosa ay pinakilala sa social media ang batang si Emmanuel Bacosa Pacquiao Jr. Pinagkaitan man noon ang pagkakataon na kilalanin bilang isa rin sa anak ni Manny Pacquiao Si Eman ay hindi na wala ng pag-asa at gusto ring sundan ang yapak ng kanyang ama na inidulo niya ng sobra. Ka na, na kasi kita. Pinangarap niya rin na maging isang boksingero. Umaasa na balang araw ay kikilalanin rin ni Pakyaw ang dugong Pakyaw na nananalaytay sa katawan nito. at boxing mga kaibigan ang naging daan upang kilalanin ni Pacquiao ang kanyang anak sa labas na sa kanyang pagmamahal. September 23, taong 2023, nagulat ang mundo ng boxing. Nagpakilala na kasi ang anak sa labas ni Manny Pacquiao sa Mandaluyong College Gym Nation. Unang tumungtong sa lona si Eman Bacosa. Makakalaban niya rito si Jumel Cobjamat ng Kabuyao, Laguna. batu bato ang katawan nito at nakakatakot talaga. Naging maganda ang pinakita niyang laban bagamat natutumba siya ay muli siyang bumabangon, ayaw niyang sumuko at pinapakita ang dedikasyon manalo. Dugumpak talaga ang nananalaytay sa katawan nito. Dito lang, okay? ko malinis na laban. Round number 1 medyo may katangkaran si Eman. Saktong-sakto at akmang-akmang ang kanyang pangangatawan para makipaglaban. Also in the corner of Pagosa, but it's the southpaw. pole. Alive de Puja. It's a little bit of damage in Pagosa. My damage is pretty sure, see si Pagosa. Pagosa, man, has the man, that's 1-2 combination coming from Pagosa. Oh, shot. Left hand scored by Pagosa. Pagosa fighting back. To to. Remember, for four Medyo magulang ang kalaban Laging iniitlugan ang anak ni Pacman Dito sa round number 2 Kitang kita talaga ang ganda ng galaw ni Eman Kuhang-kuha niya ang galaw ng kanyang ama Sa gitna ng laban a little bit Sa round number 3 maganda pa rin ang pinapakita ng ating bida Porsigido pa rin siyang manalo sa labanan nila That Evan needs to work his Sa round number 4 todo na ang labanan at maganda ang kanilang naging palitan I pagkatapos ng apat na raw na bakbakan ay naging tabla ang resulta. Dito na siya napansin ng social media at ang kanyang minimiti na mas lalo pang makilala ang kanyang ama sa wakas ay natupad na. Personal na sinanay ni Manny Pacquiao ang kanyang anak na sabik sa pagmamahal ng ama at mukhang may pagmamanahan na si Pacquiao ng kanyang ligasiya at talento sa ibabaw ng lona dahil pagkatapos ng pagsasanay kasama si Pacquiao ay naging halimaw na po ang bagito nating bida sa ibabaw ng lona. Araw ng Biyernes, December 15, taong 2023, sa General Santos City, Cotabato del Sur. Muling lumaban si Eman Bacosa, makakalaban niya rito si Noel Pangantaw ng Cotabato del Norte. Habang nanunood ng live si Manny Pacquiao para suportahan ang kanyang anak, ay ginula talaga ni Eman ang mga tao, lalo na ang kanyang ama, dahil sa napakagandang first round knockout na panalo niya.

at sa pangalawa niyang laban kontra kay Gerson Baclohan ng Mandawi City. Binugbog niya ito at brutal KO talaga ang inabot niya sa anak ng pambansang kamao. Round number 1 lamang talaga sa tangkad si Eman Bacosa habang na overpower kagad niya ang kalaban niya. Ni Ako sa, nice huh? hard shot to the face. Bacosa. Huh?

フェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイクのフェイク Let's get it on. At the end of the round. Round number 3, dito natatapusin ni Eman sa ang kanyang kalaban. Puro mabibigat na kamao ang pinakawalan ng anak ni Pacman. makalipas lang po ang isang buwan ay muling lumaban sa si Eman Bacosa si J. Clyde Langahin ay nilabanan niya sa Presteriosong Okada pero katulad na mga naunan niyang laban round 3 lang din ang itinagal ng kanyang kalaban wala nang intro intro round 3 na agad dito duguan na dito ang kalaban ng ating pambato at dito na niya tatapusin ang kalaban niyang buksingero Fission. setting up his right hand again the left jab inuunahan niya silang gahin. Now Langain trying to show a little more aggressiveness now, again the 1-2 combination, and once more Tacosa on the attack, Langain almost going down, a lot of punches being thrown here, and more punches, and Jeffrey might want to stop it. kinilabutan talaga si Bobby Pacquiao sa anak ng kanyang kapatid na si Manny Pacquiao. Isa lang ang makukuha nating aral sa videong ito. Blood is thicker than water. Ginawa ng anak ang lahat upang makilala ng ama at hindi naman nabigo ang anak dahil ipinagmamalaki na siya ngayon ng kanyang ama. Mahalin mo ang kapwa katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili at mahalin mo ang Diyos ng hikit sa iyong sarili.